Mismong sila PRO 11 Director, Police Brigadier General Alden Delvo ug asawa ni si Maria Tisha Goldie Delvo na advisor sa Officers Ladies Club ang nangulo sa relief distribution. Ilang girombo ang 10 City sa barangay Rizal de Maco kung asa temporaryong nagpuyo ang ubang survivor sa landslide sa barangay Masara na Pebrero 6, 2024 sa gabi. Nakighimamat ang mga pulis sa mga residente sa lugar o nanghatag og relief goods. Pagkaon, school supply sub ang ipanghatag nga sa mga bata. Sumala ni eh, Police Major Catherine Dilari ang spokesperson sa PRO 11. Adunay gipahigayon nga medical mission sa lugar din adunay gipanghatag nga tambal og vitamina. Pinakaimportante sa aktibidad ang neuropsychiatric examination aron mahupay-hupayan ang panghunahuna sa mga tao na nakasinati sa trahedya. So, sa uh, uh, matandaan na ito ang ang mga nalig ang uh, um, o um, ma-assist ang mga biktima Uh, gusto ko no, na sila i-inspire na na-ailain na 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 tao na nag sa ilang pahintang na pwede mo support sa ilang mga hindi na Para bilis ko sila mawag sa anong pagkasa na nito. Apil sa mi partisipar ang mga asawa sa mga opisyal sa pulis sa Davao de Oro. Susama so, aktibidad sab ang gihimo sa mga pulis sa mga nabahaan sa Carmen, Davao del Norte. Ni atong katapusan sa bulan sa Enero 2024 hatun sa weather system nga shoreline. Ni atong tungura, dako ang natampo sa mga pulis sa rescue operation. Nang hatag sab sila o relief goods sa mga apektado sa paha. Ang aktibidad gitawag o na Relief Operation na paagi sa mga asawa sa mga opisyal sa pulis sa pagsaulog sa Women's Month.